Tuwing may paparating na bagyo, may isang pangalan na paulit-ulit nating naririnig, salamat sa Sierra Madre. Pero, totoo nga bang pinahihina nito ang bagyo? O isa lang ba itong alamat na ating pinanghahawakan? Ang Sierra Madre, ang pinakamahabang hanay ng bundok sa Pilipinas. Umaabot ito mula sa Cagayan, Isabela, Aurora, hanggang Quezon, mahigit limang daang kilometro ang haba, at siya ang unang tumatanggap ng galit ng mga bagyong galing Pacific Ocean. Kaya tinawag ito ng mga siyentipiko na natural shield ng Luzon. Pero paano nga ba nito pinahihina ang bagyo? Kapag ang bagyo ay dumarating mula sa silangan, unang sumasalubong sa kanya ang matataas na bundok ng Sierra Madre. Doon, tumatama ang malakas na hangin at ulan, ang tinatawag na surface friction ng bundok, parang preno sa hangin. Habang pinipilit ng bagyo na umakyat sa mga bundok, bumabagal ito, nababasag ang porma ng ulap at bumababa ng kaunti ang lakas ng hangin pagdating sa mababang lugar. Para itong malaking kalasag na sumasalo sa unang bugso ng kalikasan. Noong dalawang libo't labing walo, pumasok si Super Typhoon Ompong, isa sa pinakamalakas na bagyong tumama sa Luzon. Ang lakas nito, two hundred five kilometers per hour sa landfall. Pero ayon sa PAGASA, pagdaan sa Sierra Madre, bumaba ito sa isang daan at pitumpung kilometro bawat oras bago tuluyang tumawid papuntang Ilocos. Ayon sa mga lokal sa Cagayan, kung wala ang bundok, baka tinangay na ng hangin ang buong bayan. Pinahina nga ng Sierra Madre ang hangin, pero hindi nito napigilan ang ulan. Nagdulot pa rin ito ng landslides at pagbaha dahil sa sobrang dami ng tubig na ibinuhos ng bundok pababa. Kaya sabi ng mga eksperto, ang Sierra Madre hindi magic shield kundi speed bump ng kalikasan. twenty twenty-two, muling sinubok ang Sierra Madre. Dumating si Super Typhoon Karding, Category five, may hanging abot dalawang daan at animnapung kilometro bawat oras bago tumama sa Quezon. Pero bago makarating sa Metro Manila, bumagsak ang lakas nito sa isang daan at pitumpu't limang kilometro bawat oras. Ibig sabihin, humina ito ng halos walumpu't limang kilometro bawat oras habang tumatawid sa kabundukan. Ayon sa mga siyentipiko, malaking tulong dito ang taas ng bundok at kapal ng kagubatan ng Sierra Madre. Pero sa kabilang banda, ang ulan na sinabayan ng orographic effect nagdulot ng malawakang pagbaha sa Bulacan at Nueva Ecija. Muli, ang bundok ay tumulong pero hindi sapat para iligtas tayong lahat. Ayon sa pag-aaral ng mga meteorologist, oo, pinapahina ng Sierra Madre ang hangin sa windward side, pero sa leeward side o likod ng bundok, mas tumitindi ang ulan dahil habang umaakyat ang hangin sa bundok, napipilitang magbuhos ng ulan at pagdating sa kabila, dala pa rin ang tubig na bumabagsak bilang pagbaha. Kaya tama ang sinasabi ng mga siyentipiko, ang Sierra Madre ay hindi tagapigil sa bagyo, kundi tagapagpabagal lamang nito. Pero may isa pang bagay na madalas nating nakakalimutan, ang kagubatan mismo ng Sierra Madre. Kapag pinuputol ang mga puno, nawawala ang kakayahan ng lupa na sumipsip ng ulan, kaya't bumabaha sa mga bayan sa paanan ng bundok. Ayon sa D E N R, malawak na bahagi ng Sierra Madre ang nawalan na ng kagubatan dahil sa illegal logging at mining. Ibig sabihin, habang unti-unting nawawala ang gubat, humihina rin ang kalasag laban sa mga bagyo. Ang Sierra Madre ay hindi alamat. Totoo itong depensa, pero kailangan din natin siyang ipagtanggol dahil sa bawat punong ibinabagsak, mas madali tayong tinatamaan ng hangin. Sa bawat bundok na sinisira, mas mabilis dumadaloy ang baha. At sa bawat taong nakakalimot sa halaga nito, unti-unti nating nawawala ang ating kalasag laban sa sakuna.